Ah, na, gitanggal ba tuyo? Kaklaro, tarong ana oh, sa pagka.
Tanggal na, sir, ah.
Ha?
Bitay ni. Pero wala ko, sir.
Yung papel expire pod.
Sabi ko niya to, sir, iya kung gi-gustiran ba kay grayo ko gano'n niya.
Kauban mo?
Dili, gusto na niya kay. Uy, ba?
Oh, maayo po na imong gibuhat. Eh, tabang mo buka nila, abi kauban mo. Tagan ka na og chance na ha. Dili ay nagbayre pero kanay mo ha. Pagpalit nimo nagbracket o
Side mirror.
Magandang araw, mga kasikop. While we are conducting our roving, ito, may nasundan tayo dito na walang plate number yung motor. Pero napansin din natin na may tulak-tulak siyang ibang motor.
Yan oh.
Wala na, may pitambel, sir, niya tagak, sir ba?
Ha?
Na.
Oh, asa po side mirror ani pod?
Ba na gusto mo na, sir. Tara, sir.
Pagkalusod ani nga. Ah, katarong pa na oh.
Nagkuha man, sir.
Ano mo na pulihin ninyo? Anong gitanggalan po ng side mirror pod? Asa ba? Gabos ka kaya? Guba?
Ay, anda ka kapaw.
Kauban mo?
Oh, nagagak mo kuha.
Siya pagka Ah, na, gitanggal ba tuyo?
Sabi na to man.
Kaklaro, tarong ana oh, sa pagka.
Tanggal na, sir, ah.
Ha?
Bitay ni. Gibitay mo ni pag
Ito lisensya nimo be.
Spear wala ko, sir.
SP pa?
Oo.
Kanos pila ka buwan na imong SP nimo?
Ah, pag over ni sir.
Pila ka buwan ng SP nimo? Papel ba register be? Ah, di mo pa dong.
Kuha booster mo niya, sir.
Ha?
Sabi ko niya to, sir, iya kung gi-gustiran ba kay grayo ko gano'n niya.
Kauban mo?
Dili, booster mo niya kay. Uy, ba?
Mong papel expire pod. Expire.
Booster na yan.
Tigasong ka?
Tagbuoy na, sir. Kapit nila chocolate.
Chocolate.
Ang kuha na dala rich.
Tingnan din. Ay,
Tama, sir, ah.
kauban mo? Dili?
Sabi ko niya to, sir, iya.
Nalabyan na ka kay na may hato di ka nang kan? Shop. Kauban mo to? Kailan mo?
Oh, kailangan eh.
Kailan mo?
Salamat, sir, ah. Sige, sir.
Are, tagan ka na og chance na ha. Dili ay nagbayre pero kanay mo ha. Pagpalit nimo nagbracket o Side mirror, palit og side mirror ato nya.
Side mirror.
Itawod nang imuhang plate number kay tabang mo buka nila, abi kauban mo.
Sige, sir.
Oh, maayo po na imong gibuhat. Ay na nagbayre, tagi lang nag chance ba. I alang para di ka masitahan ha.
Oh, sige, sir.
Sige, sige, sige. Okay na na. Very good.
Ana, kilid.
Nice shot diyan nan. Okay po na imong gibuhat, okay po kaya. Napis, napis.
Sabihin man natin na may mga pasaway sa kalsada, pero may mga pagkakataon rin na kailangan mo silang unawain. Katulad nito, namangha ako sa ginawa niya, kaya binigyan natin ng pagkakataon at sana hindi na maulit at matutunan niya kung ano yung mali niya.
Nice one, nice one, nice one.